So dapat karong adlaw is prepare na ta.
Kusog nga pag-ulan, paghuros sa hangin ug storm surge maoy dala sa bagyong Tino dinhi sa Kabisay-an. Mao kini ang pahimangno sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration kun PAGASA subay sa pag-isa sa storm warning signal sa probinsya karong Lunes, Enero 3. Gipanlantawan nga posibleng iisa hangtod sa signal number 4 ang storm warning signal sa Kabisay-an. Gibutyag sa weather specialist sa PAGASA Visayas Jomer Eclarino nga sugod karong adlaw, giisip nga critical periods kini sa pag-igo sa bagyong Tino.
Kining tulo, kusog na hangin, kusog na uwan, ug kining storm surge ug pagdagko sa mga balod, inana ang atong karakteristik sa bagyong Tino.
Gani sugod pa kaganang buntag, nakasinati na ang Cebu City ug ubang bahin sa Northern ug Central Cebu og pag-ulan. Didto sa lungsod sa Tabuelan, di na kaagian ang Lugo Tabuelan Road sa mga motorista tungod sa pagdahili sa yuta. Samtang pipila ka mga residente sa lungsod sa Catmon ang gipabakwit na gikan sa ilang mga Pinoy-anan isip precautionary measure sa posibleng pagkuso-kuso sa bagyo. Duna say mga pasahero nga natanggong sa mga pantalan human nga gikanselar sa Philippine Coast Guard ang tanang biyahe sa kadagatan tungod sa gale warning sa mga seaboard sa Visayas ug Mindanao. Nabantayan sab sa MyTV Cebu News Team ang taas nga kutay sa mga mamalitay og pagkaon ug emergency supplies, apil na tubig ug gasolina. Dugang sa PAGASA nga dakong bahin sa Sugbo ang maapektuhan sa track nga gisubay ni Tino.
Ang center niya is nag-range Northern Cebu. Northern Cebu, ang kanya ang tunga is moagi sa Northern Cebu. Pero natay cone of probability, cone of uncertainty, o ang gitawag natin na cone of confidence, posible pang munaog ang sentro ng bagyong Tino up to diri sa Central Cebu and also portion of Southern Cebu. So inana ang atong range sa cone of confidence na dili lang focus nato ang sentro sa Northern Cebu but posible pang munaog up to Southern Cebu.
Ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office silang bahin mipatuman na sa red alert status sa tibuok lalawigan. Gibutyag sa pangu sa Cebu Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, Colonel Dennis Pastor, nga gawas sa ilang preparedness plan sa mga lokal nga DRRMO, duna sab sila special plan alang sa 11 ka LGU nga unang nabiktima sa linog.
In municipalities in the affected areas. So the 10 cities are vulnerable to strong winds, floods, and every debris flow. And there should be a plan to that. Right now, some LGUs are already vacating or dismantling these tents and are situating to their These residents to an alternate evacuation centers.
Samtang gitakda nga mo-landfall ang bagyong Tino sa Dinagat Island Lunes sa gabi o Martes sa buntag. Nagkanayon si Eclarino nga base sa ilang mga datos ug monitoring sa bagyong Tino, aduna kini susama nga track sa mga kusog nga bagyo nga miigo sa Kabisayan sama sa Yolanda, Odette ug Ruping.
Ang una diri si Super Typhoon Haiyan or Super Typhoon Yolanda is katong last November 2013. And also gi-compare po nato si Bagyong Odette. Si Bagyong Odette, December 2021, ang kanyang maximum sustained winds is 195. Ang gustiness niya is niabot sa 240 kilometers. And katong usa si Bagyong Ruping katong last November 1990 na sa atong record nakaabot og 205 kilometers per hour. So kanang tulo ka bagyo ang atong gi basis as atong reference as similar tracks and or possible the intensity base sa atong climatological for the Bagyong Tino.
Nunot niini, mipahimangno ang PAGASA og mga local government units og DRRM team sa katawhan sa pagmonitor sa bagyo, sa pagpangandam sa ilang mga Pinoy-anan ug mga supplies sa pagkuso-kuso ni Tino. Gani aron mas makaandam, kanselado na sagad ang mga klase og trabaho sa mga tunghaan ug mga trabahoan dinhi sa Sugbo. Kini si Angelica Faisaniel alang sa MyTV Cebu.